So, ito naman po yung pangalawa na benepisyo kapag sundin natin ang mga kautusan ng Diyos. Yan, pagkakaroon ng pagiingat o protection. Yan, ito po ay matatagpuan sa Awit 121 verse 7.
121.
Yan, so ibig sabihin po nito, si Yahweh ay siyang sa'yo'y
9, 1, 2, 2, 7.
121.
mag-iingat. Sa mga panganib, ika'y ililigtas.
21.
So, ang ibig sabihin nito mga kapatid ay iingatan tayo ng Diyos
Hallelujah.
Verse 1 sa akin eh.
mula sa kasamaan.
Verse 1. 1.
Pinoprotektahan ang ating mga buhay mula sa mga panatibong ng dyablo. Di nyo ba alam mga kapatid na ang kalaban na dyablo, yan, hanggat nanatili tayo sa ilalim ng kapangyarihan ng ating Panginoon, ay hindi niya tayo mapipinsala. Yan, hindi hayaan ng Diyos na dumapo sa ating kaluluwa ang kasamaan. So, maraming pagiingat ang ipinadaranas sa atin ng Diyos. So, at ito ang mga sumusunod. Yan. So, una po, pagiingat sa mga gawa ng dyablo. Yan. So, isa sa mga gawain ng dyablo ay ang mangtukso. Yan. So, alam niyo ba mga kapatid? Yan. Nung hindi pa ako sumusunod sa Panginoon, maraming pagtukso ang ginagawa sa akin ng kaaway. Yan, isa sa mga yan ay yung pagsusugal. Yan, at talagang <laughs> inaamin ko naman na noon, na nung hindi pa tayo sumusunod sa ating Panginoon, talagang nagsusugal po ako. Yan, at so sa una, ang sabi ko, pampalipas oras lang. <laughs> Yan. At pero nung tumagal, ayan, palagi na. <laughs> Palagi na, araw-araw. Araw-araw na. Araw-araw ba naman na ginagawa, di ba?
Linggo.
<laughs> Ayan. Para bang pag hindi mo ginawa sa isang araw, ayan, parang hinahanap mo na siya.
Letter A. Letter A.
Yan. So, pero, ang Diyos ay napakabuti.
Yan, ang Diyos na ay napakabuti, mga kapatid. Kasi magmula nung nabasa ko ang mga kautusan ng Diyos at ako'y sumunod sa Kanya. Yan, unti-unti. Yan, unti-unti nang natanggal ko ang pagsusugal.
Hmm.
Yan. So, tunay nga na walang imposible sa ating Diyos. Amen?
Amen.
Ayan. Walang imposible sa ating Diyos. Basta sumunod tayo sa Kanya. Ayan. So, ang pangalawa na pagiingat, yan, ang pagiingat sa mga masasamang tao. So, ibig sabihin nito, mga kapatid, ang mga tao na may, kung minsan ang mga tao may masamang balak sa atin. Yan. Gagawan tayo ng masama. Yan. Pero, hindi hinahayaan ni Lord na gawin nila yun sa atin. Kung minsan, ang mga ibang tao kasi, kapag ang isang tao ay umuunlad, ayan, parang hindi sila nasisiyahan. Amen po ba?
Amen.
Yan, hindi sila nasisiyahan pag umuunlad yung isang tao. Ayan. Ang ginagawa nila, nagbabalak sila ng masama. <laughs> Ayan. Kung minsan, ang ginagawa nila, sinisiraan nila yung isang tao. Yan, kahit hindi naman totoo yung mga pinagsasabi nila.
Hmm.
Yan, basta importante, masiraan lang nila. Yan, so ganyan yung mga ibang tao. Pero ang Diyos ay mabuti. Yan.
Amen.
Alam niya ang nilalaman ng ating puso't isipan, kung ito man ay maganda o masamang paghahangad. Gagawa ang Diyos para ilayo tayo at iingatan tayo sa mga taong iyon. Ang gawin lang ay patuloy na sumunod sa ating Panginoon. So, isa pa na pagiingat ay pagiingat sa mga deadly virus. Yan. So, makikita po natin ito sa Exodus 15:26.
Exodus 15.
So, sabi po dito, kung susundin nyo ako ng buong puso, ang Panginoon na inyong Diyos ay gagawa ng mabuti sa aking paningin at susundin ang aking mga kautusan. Hindi ko kayo padadalhan ng karamdaman gaya ng ipinadala ko sa mga Ehipto.
Kaparanas Naranasan Ehipto.
Yan. So, Dahil ang Panginoon, yan. So, ibig sabihin nito mga kapatid, kapag sumunod po tayo sa Panginoon ay iingatan niya tayo sa mga deadly virus. So, alam ko hindi nyo nakakalimutan to mga kapatid.
Pandemic.
Yan. Naalaala nyo po ba yung coronavirus?
Yes.
Yes, ayan.
Maraming virus.
So, noon po ba, di ba? Di ba ang tagal noon? Parang 2 years yata noon, no? Almost.
2019.
Almost 2 years.
Start.
Maraming namatay. At masakit pa yung biglaan ang kanilang pagkamatay.
2021. Matay, matay makita ang virus
Yung wala kang alam na sakit, ay bigla na lang nangyayari sa kanila, yung bigla na lang silang namamatay.
Mm.
Yan. Yung kinakausap mo na lang, yung kinakausap mo siya sa telepono, tapos bigla nabalitaan mo, patay na siya.
Mamaya wala na. Wala na. Nailibing na pa.
Ayan, dahil sa coronavirus na yon.
Pupunta yung ko na.
Pero, di ba ang Diyos napakabuti sa atin?
Amen.
Yan, kasi iningatan niya tayo sa virus na yon. Amen?
Amen.
Hindi tayo na ospital.
Yes.
Ayan, sa mahigit 2 taon hindi tayo na ospital. At maganda pa, hanggang ngayon, buhay pa tayo.
Amen.
Amen. So, kung gusto natin ingatan tayo ni God, yan, palagi tayong sumunod sa Kanya. Amen.
Yes.
So, isa pa na pagiingat, yan, isa pa na pagiingat ay ang pagiingat sa mga delikadong sitwasyon.
Huwag susuway.
So, isang halimbawa nito ay kapag sumakay
Critical brother.
Mag-iingat sa
tayo sa bus, o kaya kahit anong sasakyan. Yan. Di ba maraming na-aksidente? Yan. So, yung iba, on the spot, patay ka agad.
Yes. Marami Patay
Yan, kahit itakbo mo pa sa ospital, yan, wala nang
ti patay. Wala na panahon.
buhay. Patay na talaga.
Kayo na ti biyag ti tao.
Yan, isa sa mga ano, naalala niyo pa ba yung ano, yung isang dalaga? Dalaga na ano, yung naaksidente sa tulay sa Carmen, naalala niyo pa ba yon?
taon.
Yes, si Patricia.
Yan. Oo. Marami kasi ang nagsasabi na ano, lahat ng gusto niya, yan yung lahat ng gusto niya nasusunod.
Susunod.
Hindi, may sinabi daw siya na adda tinyegkas na nga di mamati ti Diyos kunana kadi.
Oh, oo. Kahit mga kapamilya niya ay hindi niya pinapakinggan.
Hindi ako naniniwala sa Diyos kunana.
Na pinapansin na
Kaya kung minsan,
Well,
pinapansin na.
'di ba kung minsan na mahirap din ang mga kapatid yung mga ano, yung hindi ka nakikinig sa mga pangaral ng iyong pamilya.
Mayaman.
Yan. Kaya nga eh.
Mayaman ba naman yun?
Kaya Alam niyo mga kapatid, ako din, ayan, marami din akong naranasan na na pagiingat sa atin ng Panginoon. Ayan, kasi isa na po dyan yung aking pagtitinda. Ayan, siyempre hindi po natin maiwasan na magtinda sa highway. Ayan, so nung time na yon, alam ko, andun naman ako sa gilid. Talagang napakagilid yung ano ko, yung pwesto ko. Nagbabike ako. Pero may isang nag-overtake na hindi ko alam kung bus yun, basta ang bilis. Hindi ko namamalayan. Ang bilis ng patakbo niya. Parang may hinahabol. Kaya nagkakarerahan siguro. Ayan, at ang mahirap, muntikan na akong masagi ng sasakyan. Yung parang isang dipa na lang, yung parang naramdaman ko na talagang ano na siya, muntik na akong masagi. So, yung time na yun talagang nanginginig ako sa takot. Yan, kala ko katapusan ko na. <laughs> Ayan, pero God is good. Ayan, napakabuti ni Lord. Kasi hindi niya ako hinayaan na masagi o na may mangyari sa akin. Kasi siguro pag hinayaan ako ni Lord, siguro wala ako sa YouTube ngayon, di ba? <laughs> Siguro may dahilan pa si Lord.
Amen.
Kaya hindi pa niya ako kinuha.
Sumunod.
Siguro sabi niya, hindi ko pa kukuha si kapangovlog.
Sumunod.
<laughs> Ayan, kasi may ano pa siya, may
Mission.
kumbaga rason.
May mission. Plans.
Ayan, kumbaga may
Plans. Purpose.
purpose, may purpose pa si God sa akin.
Yes. Amen.
Ayan, at yun mga kapatid. So, kung gusto natin na ingatan tayo ni Lord, yan, patuloy tayong sumunod sa Kanya.
Amen.
Yan, so ang pangatlo po